Hi po, Tito J, at sa mga nakikinig ng The Manila Envelope ngayon. Share ko lang din yung na-experience ko sa work. I am also a call center agent and this happened around twenty twenty-two. Regular night shift schedule ko lang that day. Wala namang kahit ano na kakaiba sa araw na yon. Ang natatandaan ko, my workmate and I were standing at the lobby. Galing kami sa Yossi break, so nagstay muna kami ron for a few minutes just to spray some perfume bago pumasok sa office. Konting kwentuhan and tawanan, tapos doon na rin kami sa labas nagre-retouch. Kasi natutuwa kami sa two-way mirror na glass door papasok sa workplace. We can see our whole body kasi. I know it's weird, pero nakasanayan na namin magkaibigan yon. Then maya-maya, pumasok na rin kami. I think fifteen minutes pa lang from the time na nasa floor ako, pinatawag na agad ako ng T L ko. I was wondering why. Sabi niya lang, basta. Tapos, nagpunta kami sa control room ng C C T V operator. Sabi sa akin ng operator, "Ate, halika, tingnan mo to." Promise, tumayo yung balahibo ko pagtingin ko ron sa footage na nirewind habang nasa lobby kami. Wala po akong ulo ron sa reflection sa glass door. Naiyak po ako sa takot. Nagpanik na ako nun. Sabi ng T L ko, huwag daw muna akong umuwi pagka-out mamaya. Sa sleeping quarters na lang daw muna ako. Then, she offered me a prayer. Hindi po ako umuwi nun kasi worried na rin ako sa safety ko. Pati family ko. Nag-alok pa kuya ko na susunduin ako. Sabi ko, wag. Naging okay naman po ako until the next day. Although hindi maayos tulog ko sa quarters kasi medyo praning pa rin. Noong kinaumagahan na yon, narinig ko sa mga guard na may nabangga raw na jeep sa may poste sa kanto. Nawalan daw po ng kontrol yung driver. Walang casualty, pero maraming injured na pasahero. Doon po sa poste na yun ako lagi naghihintay ng jeep pauwi. Kung hindi ako na-warningan ng T L at ng C C T V operator ng company, baka ako yung casualty that morning.